Go ahead.
Ah, para magsalita po ako ng ano, mga involved dito kung kanino po napupunta yon. Siyempre, tatakot din po ako sa buhay ko, saka sa pamilya ko. Kasi hindi naman po birong tao itong mga involved dito eh.
As I have said, Engineer Brice, you will be protected by this committee as long as you will say the truth.
So, kung pwede po bang huwag niyo na ako ibalik sa Senate, Your Honor? Kasi may mga involved pong senador dito. At hindi ko po alam ang magiging kapalaran ko pag binalik niyo ako doon.
Magsalita ka muna. And this committee will assure you that you will be protected.
Your Honor, parang mas kailangan ko po muna ng assurance niyo bago ako magsalita.
Can I have a one-minute recess, uh, Mister Chair?